Okay, kailangan po mag-practice kasi kakantahan ko po si PaoPao mamaya. I will be singing Chinito by Yeng Constantino. Here we go. Napapansin mo ba kaya ang tulad ko, kahit nasa sulok lang ng iyong mga mata, mahuli mo kaya ang pagsulyap sa'yo, kahit na hindi naman ako ang iyong kaharap? O Chinito, balang araw ay malalaman mo rin. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sana naman ako pakinggan at nang ikaw ay malinawan, dahil nabihag mo ang aking paningin at damdamin, o Chinito. Chinito. Ha, pumipiyok ako.